Tayo.
Hello guys!
Yung buhok ka pang buhay yun.
Welcome to my life with my vlog.
Hindi kaya hindi.
Ang ingay naman mga kasama ko. So ayan, for today's video po tayo ngayon ay nagpapakulay at syempre ang nagkukulay ngayon ay ang aking partner si Israel. Pinag-experiment niya na naman po ang aking buhok. Kung kulay mais tayo noon, ewan ko lang ngayon kung anong kulay ang magiging resulta ng ating buhok. So color violet daw tayo ngayon para kulay kamote tayo. Ayan guys. Welcome po sa lahat ng mga nagsusupport sa akin. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat sa patuloy na pagtangkilik sa aking mga video at pagsuporta po sa akin. Asahan niyo pong gagawa pa tayo ng mga mas mararaming masasaya at mga matututunang content mula sa aking puso at mula sa aking kakayahan at sa aking experience bilang isang digital creator. Ayan. Lahat po kayo ay na-appreciate ko, hindi ko man kayo maisa-isa, pero lahat po kayo ay aking binabalikan at aking pong pinapahalagahan ang bawat oras na nilalaan nyo sa aking bahay, sa ating pong Umboy Vlog. Maraming maraming salamat at sa mga nagsusupport. Pag nagla-live ako, maraming nagsusupport. At syempre, kapag ka po nag engage kayo sa aking mga content, sa aking mga video, ay ako po'y sobrang natutuwa at nagagalak. At sa abot ng aking kakayahan, ako po'y nagbabalik, nagre-rest back. At tayo po ay legit na legit na rest backer. Hindi lang sa ina terms na kaya nating mag-engage, pero yung concern din natin sa mga small content creator ay sobra-sobra. Dahil gusto ko rin pong makasama kayo at sabay-sabay tayong umangat sa mga bagay na minimithi natin sa larangan ng pagiging isang content creator. Kaya nga tayong tinawag na content creator dito is para gumawa pa tayo ng mga more engaging, informative content na magpapasaya sa ating mga followers at sa ating mga viewers. So, dapat po ay patuloy, patuloy lang tayong gumawa ng mga masasaya at mga informative na content kasi content talaga ang mahalaga na gusto ko laging ipaalala sa inyo na sa journey nyo dito, maliit man o malaki ang bahay mo, mahalaga gumagawa ka pa rin ng content at lagi kang consistent sa mga ginagawa mo bilang isang digital creator. Kasi kahit gaano kalaki ang bahay mo or gaano kaliit yan, kapag hindi ka gumagawa ng mga content, mababalewala lahat ng pinaghirapan mo. Kailangan patuloy pa rin may napapanood or marami ring nag-aabang sa atin sa mga video natin. Kaya sinasabi ko ay patuloy tayong maging magsipag pa sa ating pagiging digital creator at patuloy nating mag-upload, gumawa ng mga content, ng mga reels, mag-live, ayan, malaking bagay yan. Gumawa ng mga long video, mga engaging mga video, para patuloy pa rin tayong suporta ng mga followers natin at hindi tayo bitawan.
Gusto ko lang din magpasalamat sa lahat-lahat ng mga taong naniniwala at sumusuporta sa ating Umboy Vlog at sa aking profile account sa Ariel Erores Carvajal. Finally po, ako po ay naka 102K followers na doon and still counting. Mas mabilis na yung proseso ng pagpapadami. At patuloy po ako nag-iisip ng mga magagandang content na pwede kong i-share sa inyo. At lalong-lalo na po kung meron akong nararanasan o na-experience sa aking journey dito kay Meta, ay gusto kong i-share sa inyo para mas mabilis nyong maiwasan o mabilis nyong maunawaan yung mga pwede at hindi pwede natin gawin dito kay Meta. Kasi maraming mga tutorial ang mga nagagawa ng mga tutorial base lamang sa mga napapanood nila o nakikita nila, pero hindi pa talaga nila totoong nararanasan. Iba rin pa talaga yung kapag naranasan mo yung bagay na nagawa mo at isi-share mo sa ibang tao para mas matutunan sila. At kaya mong i-justify yung binibigay mong content o binibigay mong information sa mga tao kasi nga naranasan mo at na-experience mo. Ganun yung gustong klaseng content na magawa ko sa inyo, lalong-lalo na dito sa ating page sa Umboy Vlog kasi nga yung experience, yun yung sinishare mo para maiwasan at or kung maganda man yung experience mong naranasan, magaya ng mga followers at yung mga taong sumusunod sa'yo. So maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At patuloy natin suportahan ang isa't isa, maliit man yan o malaking bahay. Kasi dyan tayo kukuha ng mga legit na totoong magsusuporta sa atin. At patuloy niyo pong i-spread ang pagmamahal at suporta sa bawat isa. Kasi yun po yung gustong-gusto ko rin maranasan at gusto kong ibahagi sa bawat isa. Regardless kung successful ka na ba sa larangan ni Meta or nagsisimula ka pa lang, gusto kong ipakita sa inyo yung totoong suporta na dapat natin binibigay sa bawat isa. So maraming maraming salamat po sa inyong lahat at sana kung nagustuhan niyo ang video na to, please follow and share. At patuloy tayong magmahalan at patuloy kayong mag-engage sa isa't isa para hindi mawala yung connection sa bawat isa at patuloy nating pagmamahalan at pagyayakapan. So maraming maraming salamat again, once again, this is Ariel. And welcome to Umboy Vlog at sana ay kita-kita pa tayo sa more videos. And please follow and share. Thank you so much!